Procedure.
Ayo.
Ah, luya.
Ayun naman na.
Mantika.
Mantika, sunod luya.
Mantika naman ah. Tapos, luya.
Luya. Haluin.
Haluin hanggang sa mag-brown.
Hindi. Tapos,
Isunod ang bawang.
And then, sunod ang bawang.
Isunod ang bawang.
yan.
Yan, para mabango.
Ukag-ukagon.
Sunod ang
Haluin.
Haluin hanggang at saka
sibuyas.
Sibuyas.
sibuyas ang susunod.
Haluin ng mabuti.
Ay!
Up! Daw di pagsabudon.
Okay.
Up.
Sumunod ang
Sunod, chicken.
Susunod ang
chicken.
Mamaya na, hindi pa nangangamoy.
chicken. O, pamutan mo na.
Ano na, yubi.
Saan na to?
Yun na, bi. Yun na, bi. Kamo na, bi.
Ilalagay naman ang chicken.
Na ang chicken.
Halo-haloon.
Wala kitang asin, my dear.
Ano, pati asin ay sila.
Hahaloon.
Halo.
Dapat ba na asin?
Ang chicken.
Thoroughly. Wow! Daming fire.
Haloon. Anong ilalagay dyan?
Mabuti. Wala asin.
Tubig?
Asin muna.
Tubig.
Asin.
Asin. Meron ba dyan?
Asin na muna, asin muna.
Asin, wala.
Ay, asin. Dahil ka na kami.
Pantay na lang asin.
Asin.
Asin, lagyan na ng Knorr chicken cubes.
Nor.
Inayos ang apoy.
Para maluto kaagad.
Okay. Tayo magibo ng siupaw.
Aning gawin na ng...
Kung inano ang namit ka yan, naabaka na yan.
Yummy.
Ay, na yung abaka tabi tekang.
O yun, abak ba gayon?
Banaban na, banaban pa, banaban pa.
Yun na yun. Ihalo yan dyan, oh.
Ah, pag nag ano. Ah,
Ihalo yan dyan.
Where's the asin? Make it faster, my dear.
Spoon. Kamayin. Mas masarap ang kinakamay.
Tansya,
Uy, dali na! Dai, trakso, pili!
saka, panganing sabon, panganing sabaw.
Dugang na. Ate Grace, dugang na ko nga sa mantika. Kata mantika?
Di tama lang yan.
Dai.
don't too much oil.
Yeah.
Okay na ito. Di pa.
Takpan.
Di kitang takop.
And then make it, ano, close na.
Okay na yan, okay na. Open sana.
Di kitang takop.
Matakdag yun yun. Yung pang natok na baya dyan.
Pag natakdag yan,
Payo.
pati karayo, manggatururo niyan.
Then, halo-haloin hanggang
Maluto.
a little, ano, slightly brown.
Na magmantika. Magmantika. Dapat pinagiling yan.
Ano ha?
Pinagiling.
Pag siupaw.
Bako man yan siupaw.
Tapos, yan lang, halo-haluin lang.
Oo.
Then, what the next procedure?
Hindi na.
I-form into the ball?
No.
What's that?
Hindi man siya siupaw. Maging gulay lang siya.
Ano lang siya?
Ay, gulay.
Ayok sa nakan.
Parang soap.
Ah, so, pait sabaw. Ibig sabihin.
Sabaw.
<laughs>
Kala ko gagawin ba ng
Ah,
Mapagalatas.
siupaw?
akala ko siupaw.
Iba man ang ingredients kay ito.
Sabaw yan, sabaw.
Siupaw na, Tigris.
Ay, soap.
Ay, iba. Bako. Siupaw ka man dyan. Hili mo yung procedure doon.
Ano yan? Tinolang manok with munggo and abaka.
Ano na, ka. Oh, mapakla.
Yummy.
Mi, abaka soup na lang. Oo, wag na mag-measure ng iba kasi more on abaka tayo. Kumbaga ano lang yan, halo-halo lang para maging masarap.
O di abaka soup na yan. No other than only abaka soup.
Oo, abaka soup. Yes, kasi we are kabwepa.
Kung anong kalalabasan ka, iyon naan.
Iyo na yan. Pag ginawa na maya sa, iyo na ay.
Ini ito cellphone ko.
Nay, igalabawan na yung karayo.
Oh, duyugang na.
<laughs> Yung kaldero ni karayo.
Mahilingan. May ama ko pa niyang gaga tumuan.
Minute cellphone ko. Sa inyo cellphone naman.
Through the fire.
Tabad magpulutok na to.
Oh, lupat na daa. Ako lupat naman.
Ininit na ho. Ininit na ho. Bago pa tong kanta.
Uy, ako mag-video.